Grabe, nahirapan talaga akong panoorin yung 4 hours ng congressional hearing para sa budget ng Vice President. At ang hirap panoorin na to dahil sobrang tensyon, sobrang gulo. It was one of the most chaotic meetings I've ever listened to in Congress. At hihimayin natin ito ngayon, pero we're not gonna go through all the details kasi ang dami sobrang mga nasabi na iba-iba at mga ang daming bastusan na nangyari dito eh. Pero pag-uusapan lang natin yung overarching theme nung congressional hearing at yung mga observations ko dito sa nangyaring hearing with regards to the VP's budget. Okay, so ang unang-unang observation ko dito ay si VP Sara ay pumunta dito sa congressional hearing na to in battle mode na. Palaban na siya eh. Iniisip na niya agad na kalaban niya lahat ng mga pupuntahan niya. Iniisip na niya na aawayin siya. Iniisip na niya na babastusin siya o kaya isuscrutinize siya. At dahil dito, nasa fight mode na siya at hindi na siya cooperative. Palaban na siya eh. At itong problema na to ay hindi to exclusive lang sa politika. Nangyayari to sa araw-araw nating mga personal na buhay at mga relationships na pag pumunta ka sa isang usapan na galit ka na o tingin mo na kalaban mo yung kaharap mo o kaya masama ang intensyon ng kausap mo, hindi ka na cooperative at palaban ka na at meron ka nang iniisip sa utak mo, meron ka ng imahe sa utak mo kung ano yung mangyayari at ano yung gagawin, kaya lumalaban ka na based on what's in your head versus kung ano yung realidad. So dahil dito, si VP Sara ay nakahanda ng magsabi ng mga kung ano-ano kahit na hindi related to the budget. And that's the unfortunate thing dito. Ang pangalawang observation ko dito ay si VP Sara truly despises the Congress. Lumalabas dito yung kanyang tunay na ugali. Nakita mo dito na may pagka-brat talaga si Sara Duterte at pag hindi niya nakuha yung gusto niya o kaya hindi sumusunod lahat sa kanya, nagtatantrum siya. At ang isa pang obserbasyon ko dito ay meron siyang pa-victim effect or she's playing victim. At ang isang tao na nagpe-play victim ay isang tao na pinaniniwala niya na biktima siya dito. Siya ang kawawa dito. At makikita mo dito nung sinabi niya na bakit niyo ako kinukrucify, na talagang paniniwala niya na kinukrucify siya, na pinahihirapan siya. At nakakalungkot talaga no, kung nakikita mo yung ating vice presidente at kahit na sino to ay hindi willing sumagot sa mga tanong dahil feeling niya talaga na either playing victim siya o kaya dahil sobra niyang galit sa Kongreso na ayaw na niyang sumagot. At meron siyang paniniwala na hindi siya kailangan sumagot sa ating Kongreso.
Naniniwala ba siya, Madam Chair, na itong House na ito na binoto ng tao ay merong karapatan ayon sa konstitusyon na scrutinize natin ang budget ng any ahensya ng gobyerno, including Congress, Madam Chair?
Madam Vice President.
Madam Chair, may I request the Secretariat to put on record, cut and paste. I will forgo and I will leave.
My answer, my previous answer.
Madam Chair, I would just like to ask, why is it very hard for her to answer yes? I'd like to ask, why is it, Madam Vice President, why is it so hard for you to answer yes when you know that the answer should be yes? Why do you have to explain? Why do you have to explain? We're simple people here. I'm not even a lawyer. You are a lawyer, Madam Chair. So, this is a simple question of a simple Filipino. Meron po bang karapatan ang House na ito na scrutinize ang budget ng bawat ahensya ng gobyerno? Yun lang po ang tanong ko. Pwede pong sagutin ito ng yes or no. Kung yes, salamat. Kung no, edi salamat din. At least nalaman ng taong bayan.
At buti talaga kinall out siya ni Congressman Benny Abante with regards to this kasi sa mga nagsasabi na hindi kailangan sumagot si Sara Duterte regarding her budget, ito po yung tingin ko magkakasundo tayong lahat. Yung pera po ay galing sa kaban ng bayan. Ito po ay binabayaran nating lahat, tayong mga taxpayers. At meron tayong karapatan malaman kung paano ba ginagastos tong perang to. At kung sa tamang paraan ba ito ginagastos. Ngayon, ang ating mga kongresista ay ating binoto para i-represent tayo. Kaya ang ating mga kongresista ay may karapatan busisihin itong budget para malaman natin kung tama ba ang paggamit ng pera na galing sa kaban ng bayan. Ngayon, ang argumento na binigay ni Sara Duterte at ni Representative Gloria Macapagal Arroyo ay bakit daw pinag-uusapan yung mga past budgets at yung confidential fund kung ang dapat naman talagang busisihin is the 2025 budget. Actually, I'm surprised I have to explain this to some people, ano? Pero para lang magkaintindihan tayong lahat, ano? Kailangan tignan yung mga past budgets kasi di sa past budgets natin, malalaman mo at makikita mo kung marunong ba gumamit ng budget ang mga iba't ibang ahensya, including the Office of the Vice President. Dito mo din makikita kung may mga abuse of the budget o kaya misappropriations of the budget. At ito ay makakatulong para makapag-decide kung ano ang gagawin sa 2025 budget. Kung ibibigay ba to, babawasan ba, dadagdagan, o kaya i-maintain. At makakatulong to sa pagbubusisi nung 2025 budget. Kaya as a resource person or as an invited guest, sa totoo lang walang karapatan si VP Sara para mag-complain. Sagutin lang niya yung mga tanong kasi ang mag-a-approve nga nito ay yung ating Kongreso. Tapos ini-insist niya dito na sumasagot daw siya ng mga tanong. Hindi siya sumasagot ng mga karamihan ng tanong dahil nagbibigay lang siya ng isang scripted answer na hindi naman answer dun sa mga question. At buti nga kinall out siya ni Representative Quimbo regarding this.
The only requirement is to provide a direct Response on the question. Meaning to say, a response that is directly related to the question. Meaning to say, kung may question at ayaw niyo pong sagutin, sagutin niyo ng diretsahan na hindi po ako sasagot dun sa tanong. Ang problema po kasi, ang response ay naging hindi related dun sa tanong. Halimbawa, may tanong, ang sagot ay paglalarawan doon sa nagtanong. So hindi naman yon klaro na hindi yon directly related dun sa tanong. Kaya, yun po. I think it's a reasonable ask. If there's a question, you may or may not answer. You're not compelled. But you just please say, "I do not wish to answer." That's it. At least we know it's a direct response.
Kasi ang pagbibigay ng isang scripted na answer na hindi naman sumasagot doon sa tanong ay hindi sagot. Yun ay salita lang. Salita na walang konteksto. Kumbaga, nagsasalita siya pero hindi siya sumasagot. At alam mo, napansin mo dito, no, sa buong body language ni Sara Duterte at sa kanyang attitude sa buong Kongreso, that she believes she is above Congress. Naniniwala siya talaga that the executive department is above Congress. At nasa ilalim niya lahat ng mga kongresista. At dahil nasa ilalim niya ang lahat ng kongresista, walang karapatan ng Kongreso natin para questionin siya. At mali po itong paniniwala niya. At kahit hindi niya to aminin, ito ay nasa subconscious niya. Ibig sabihin nito, pwede niyang i-deny, sabihin niya, hindi, totoong co-equal branch of government ang ating Congress. Pero sa kanyang kilos, dito mo makikita yung totoong nasa isip niya. Kasi kadalasan sa pamilya Duterte, uso talaga ang gaslighting. Ibig sabihin nun ay iba yung sinasabi nila sa ginagawa nila. Kaya kailangan mo talaga makita yung kilos nila kumpara sa kanilang mga sinasabi. At itong hearing na to is a perfect example na iba yung sinasabi niya sa kanyang kilos. At nakikita talaga natin that VP Sara believes that no one can question her. Kahit sinasabi niya she only answers to the people. No, no, no. Let me clarify. Ibig sabihin niya nun, ano, is she only answers to the people that are not willing or able to question her. Kasi if she's willing to answer to the people, then she has to answer Congress. Dahil ang ating Kongreso ay ang ating mga representatives ng ating taong bayan. Kaya kung talagang may sinseridad siyang sumagot sa ating taong bayan, kailangan niya sagutin ng ating mga kongresista. Alam mo yung tingin ni Sara Duterte sa ating mga kongresista, parang she despises them. May contempt siya eh. Bastos talaga siya. Wala siyang respeto sa ating mga kongresista. Wala siyang respeto sa buong Kongreso. At sa kanyang paulit-ulit na pambabastos, makikita mo dito na talagang hinahamon niya ang ating mga kongresista at ang ating Kongreso na i-cite siya in contempt. Kasi naniniwala siya na ang ating Kongreso ay walang lakas ng loob para i-cite siya in contempt. At ang isa pang malaking issue na nakita ko dito sa congressional hearing na to with regards to the budget of the VP ay mahina si Representative Stella Quimbo as chair of the committee. Dahil hindi niya makontrol yung committee na to, hindi niya makontrol yung ating bisita na si VP Sara, hindi din niya makontrol yung mga iba't ibang miyembro ng komite at yung mga iba't ibang mga interpellators. At pinapayagan niya na ang ating resource person na magdikta sa kanya kung anong gagawin. At sana mapanood to ni Senator Quimbo para makakuha siya ng feedback kung ano ba yung mga dapat niyang gawin. Kasi dito sa hearing na to, mukha siyang mahina, mukha siyang ninenervyos, mukhang naguguluhan siya, mukhang nawawala siya, at mukhang hindi siya sigurado. At dahil dito, nawawala ng confidence yung buong committee sa kanya na kaya niyang i-chair itong hearing na to. At sana sa susunod na hearing, mag-improve siya at maging mas assertive siya. At kailangan niya i-enforce yung mga rules of these hearings. Ngayon, with regards to the budget naman, nakikita natin na malaking issue talaga yung pagmi-misuse ng budget ng ating Vice President. Nakikita natin dito na hindi talaga sila marunong gumamit ng budget. And it's ironic ano, na nagko-comment siya na hindi daw marunong mag-budget ang ating gobyerno. Pero nakikita mo sa kanya that again, that's gaslighting because siya mismo at ang kanyang department ay sobrang malala sa paggamit ng budget. And it's exhibited in some of the interpellations that we've seen. For example, ipinakita nga dito ni Representative Castro and other representatives na disallowed yung 73 million of the 125 million in confidential funds. That's over half of the budget was disallowed. Ngayon, that's just the confidential funds. Imagine mo yung malaking 2 billion budget ng VP, kung gaano karami kaya doon ang disallowed o palpak na paggamit ng pera ng bayan. At to give you examples sa kung gaano kapalpak gumamit ng pera ang ating Vice President, isipin mo yung confidential funds ginamit for food aid, for medical aid, for ayuda. Hindi naman dapat ginagamit yun para doon eh. Nakalagay yan sa batas. So automatically, that's a misuse of confidential funds. At hindi lang yon, kahit na nga yung 10 million na binigay na reward ay dinidisallow ng COA. At makikita mo dito sa chart na ginawa ni Representative Suansing na yung pagki-create nila ng budget ay may pagka-random.
Here, Madam Chair, as you would see across the board for every single one of the quarters in question, there seems to be a pattern, Madam Chair. Here you can see that the categories are the same in terms of expenditure across the different quarters, which makes sense given that there's a menu within the joint circular for the different categories through which the confidential funds may be utilized. But two things, Madam Chair, that I would like to highlight here. Given that there are differing number of surveillance areas for each of the different periods and the number of days, even though, for example, Madam Chair, regardless of whether or not the number of areas surveillanced is 111 or the upper bound, which is 132, the pattern of spending seems to be the same across the different quarters. And also the line items questioned by COA in terms of, as you can see here, the ones in orange are the same. It's with regard to the payment of rewards, the provision of medical and food aid, and the payment of incentives and traveling relative to the confidential operation. So, Madam Chair, in this very heavy slide, all I would like to highlight is there seems to be a pattern. There's a pattern in terms of expenditure, regardless of the amount of work entailed, and the pattern as well in terms of questionable categories on the part of COA seems to be the same as well.
Kasi pwedeng tingnan tong confidential funds kasi as a microcosm of a bigger budget. Kung ganito sila gumastos ng maliit na budget na 125 million, imagine mo kung paano sila mag-budget on a 2 billion budget na hinihingi nila. At maganda itong na-point out ni Representative Suansing na pag tinignan mo yung budget per quarter ng ating Vice Presidente for the confidential funds, kahit na nag-iiba yung areas of surveillance, lumalaki, lumiliit, yung mga line items ay pare-pareho lang. Hindi nagbabago yung budget. Eh kung lumalaki o lumiliit yung surveillance areas, di dapat lumalaki at lumiliit din yung mga line item na ginagastos sa confidential funds. Makes sense, di ba? Kaya dito mo nakikita na talagang random yung paggagawa ng budget na to o kaya they just pluck it out of thin air. Kumbaga parang naglalagay lang sila ng mga numero para lang mapagkasya yung budget at makuha yung gusto nilang pera. At nakikita mo dito na walang actual budgeting na nangyayari at maraming irregularities and misappropriations. So ngayon ang tanong natin, ba't ba ganito ang ugali ni Sara Duterte? Alam mo, yung ugali niyang yan ay dahil lumaki siyang buong buhay niya na nakita yung tatay niya lording over Davao. Tapos from Davao, naging presidente. Kaya buong buhay niya entitled siya, buong buhay niya sanay siya na maraming nakapaligid sa kanya na mga yes men na takot sa kanya dahil takot sa tatay niya. Kaya hindi siya sanay sa mga ganitong mga may lakas loob na mag-question sa kanya at humarap sa kanya at magsabi sa kanya na mali siya. At dito mo na nakikita yung totoong kulay ni Sara Duterte. So moving forward, ano ba ngayon na dapat gagawin ng ating Congress? Unang-unang kailangan nilang gawin, pag ganito pa yung sagot ni Sara Duterte na ayaw niya sumagot, they have to cite her in contempt. Kung kaya nila itong gawin. Kasi tingin ko ito yung hamon ni Sara Duterte sa kanila, eh, kung kaya ba siyang i-cite in contempt or not. And tingin ko, feeling ni Sara, hindi siya kayang i-cite in contempt. And she's probably right. Ang susunod na aksyon na pwedeng gawin ng ating Kongreso ay bigyan siya ng zero budget o kaya i-cut yung budget niya by over half. O kaya bigyan siya ng minimal budget. Kasi kung titignan mo, pwede naman talaga ng ating Kongreso bigyan ng zero budget ang ating Vice Presidente. Kasi wala naman talagang administrative function ng ating Vice Presidente.
Bench warmer lang siya. Kung sakaling may nangyari sa presidente, posible na silang magte-take over. But aside from that, wala talagang function ang ating vice-presidente. Para sa akin, sayang lang ng pera talaga na nagbibigay ng budget na sa vice-presidente. Tanggalan na lang ng budget. Tutal naman, nakikita natin lahat na wala siyang balak depensahan yung kanyang budget. Siya na mismo nagsabi, she leaves it up to Congress to decide on the approval of the budget. Kaya, pakita ng ating Kongreso that they have the power to approve or disapprove a budget at tanggalan ng budget si VP Sara dahil hindi naman niya dinedepensahan yung kanyang budget. At kailangan nila itong gawin para ipakita sa ating Vice Presidente at sa buong bansa na ang ating Kongreso is a co-equal branch of government. If they do not do this, makikita nating lahat na baka nga hindi co-equal branch of government ang ating Kongreso. Baka nga ang ating Kongreso ay nasa ilalim ng Executive Department, which it should not be. Tulad nga nagsabi ni Congresswoman Luistro, Congress is a co-equal branch of government and is meant to be a check and balance to the executive department. And moving forward, dapat talaga may mga magawang bagong batas para lang mas maayos pa natin yung mga executive functions ng mga iba't ibang departmento at mas strengthen pa yung pagpo-protect ng ating budget. So some of the new laws that have to be implemented include na no matter who's sitting as vice president, dapat talaga yung pagbibigay ng budget is not beholden to party lines, kung kalaban ka ba o kaalyado ka. At kailangan na rin tanggalin yung mga redundant budget na nabibigay sa ating Vice President na dapat naman talaga nasa ahensya lamang. Kasi yun yung problema doon sa 2 billion budget na hinihingi ni Sara Duterte. Maraming redundancy yan eh. Na pwede naman hawak ng DSWD, hawak ng DPWH, hawak ng mga iba't ibang mga ahensya na na hindi responsibilidad na ng Vice President. At siguro kailangan na rin gumawa ng batas na malagay talaga kung ano ba ang mga responsibilidad ng Vice President. Siguro kailangan na nga bigyan ng responsibilidad to para may gagawin din siya. At dahil sa nangyari dito sa hearing na to at sa pambabastos ni VP Sara at sa ayaw niyang pagsagot ng mga tanong at ayaw niya idepensahan yung kanyang budget, na-defer tuloy yung kanyang budget to the next hearing on September 10. And I hope talaga na mag-cooperate na si VP Sara sa mga tinatanong sa kanya kasi importante naman talaga na malaman nating lahat kung paano ba niya ginastos yung budget niya nung nakaraan. At sana po nakatulong po yung mga impormasyon at mga opinion na naibigay ko para mas malinawan kayo doon sa nangyari nung huling congressional hearing. Kayo, ano sa tingin nyo? Agree ba kayo sa mga sinabi ko o disagree? Pakisulat lang lahat ng mga komento nyo dito sa comment section sa ibaba. At susubukan kong basahin lahat ng mga komento nyo at baka may makuha din ako mga bagong perspectives at opinion na kakaiba sa akin. At pag nagugustuhan niyo yung mga ganitong klaseng content, pakisubscribe na lang sa aking YouTube channel at i-click na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Ito po si Chris Tan, magkita tayo muli sa aking susunod na video.